Ito yung garden ko guys dito sa winter. So nangguna ko dito guys. So ginuna ko yung mga ano, yung mga weeds talaga. At saka mayroon akong limonsito dito guys. Oh, kakaiba ito na variety. Ayan oh, naghinog na sila oh. Ayan. Ang daming bunga. Mayroong mga maliit pang mga bunga dyan. Ito yun oh, maliit pa. At dito, mayroon oh. Ito yung ano, yung shape niya. It's a oblong talaga or oval shape. Ayan, kumquat ang tinatawag nila dito guys. So dalawang variety pala itong kumquat. Mayroong round, so yung normal na variety doon sa Pinas. Ayan. Oh, maraming mga bunga pa, maliit pa yung iba. Ang liit pa. Ayan, so ito yung mga garden ko dito guys. Ayan, wala pa masyadong mga bulaklak kasi winter nga eh. So yung wheelbarrow ko, oh, nag-ano na, puno na yung mga damo yan. So kinakat ko yung ibang mga bulaklak doon, mga halaman ko. Ayan, oh, mayroon pa dito. Oh, ang laki talaga guys, oh. Ang laki. Ayan. So ito yung variety na ano guys, yung kumquat. Sila dito, yung mga Australian dito guys, hindi nila ito gagamitin sa ano, yung tulad natin, gagamitin natin ang gawing juice or pang ano, pang sawsaw ba. So ito sila, gagawin nila ito na marmalade, kumquat marmalade. Masarap yan. Yan. It's a spreadable na marmalade. So ayan, so mayroon ako dito mandarin. Ayan na yung mandarin. May bunga din yung mga mandarin. So ito yung mga daisy ko guys. At saka mayroon akong yellow nga daisy. Matagal na ito na puno guys. Siguro mga sobra na ito na 5 years. At saka ito yung mandarin ko dito guys. Oh. Mayroon ding bunga. Ayan. Then doon sa kabila kong garden. So kanina mayroong oak tree, nilipat ko yung oak tree ko guys. So hinukay ko yung oak tree dito. At saka mayroon pa yung bok choy. So itong bulaklak guys, magbulaklak sila ito tuwing spring. At marami yung mga seedling, you know, tinatransfer ko na yung mga seedling yan last year. So ayan. So tinatransfer ko yan. So magbulaklak yan spring. Pag dumating ng spring, so magbulaklak sila. So dito ko tinatransfer yung oak tree. So dito, So, dito ko tinatanim yung oak tree, guys. So, dapat ang pagtanim ng oak tree, pag maglipat kayo, make it sure na winter. Ilipat mo yan ng winter season, hindi yung spring kasi mamamatay yan. So, ayan. So, nilagyan ko yan sa ilalim ng ano, compost at saka yung chook manure. Ayan, oh. So, winter na nga dito. Yung mga damo parang brown talaga, hindi looking green or fresh. Kasi winter, mag-frost yan. Pag sobrang lamig, mag-frost yan ang field namin. Ayan. So, yun ang ginagawa ko kaninang umaga, guys. So, nag-ayos ako naglinis ako sa aking mga garden, sa aking flower garden. So, mamaya, siguro mga next day na lang kasi bukas is a market prep. So, mag-prepare kami ng market namin. So, doon naman ako sa aking veggie garden. Then, mayroon namin kaming gagawin din sa aming mga prutas, mag-pruning din. So, busy talaga ako pag winter na din. So, ayan. Yung mga daffodil ko, guys, nag-shoot na talaga yung mga daffodil ko dito. Mag-flower sila month of August. So, ito yung ano, ayan. So, ito yung daffodil. Mag-shoot sila every July. So, mid of winter. Ayan. So, hapon na talaga ngayon, guys, is 7 past 3 o'clock. 7 past 3. <laughs> Not 7 past 3 o'clock. So, ayan guys. Itapon ko muna itong ano, mga damo sa wheelbarrow ko. So, hanggang dito na lang tayo, guys. At saka ito yung wisteria. Ito yun. Ayan. Yung wisteria, oh. Yan. Wala na ding dahon. Mag ano sila, maglagas din sila every winter. Walang dahon yan. Mag-shoot din pag ano, next season, spring. Alright. Thank you for watching. Bye.